Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February twenty-four at February twenty-five, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February twenty-four. Ayan, dito po tayo sa February, yan po ay two at twenty-four sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, February twenty-four, twenty twenty-four. Ayan, sa mga numerong ito, ayan, isimplify lang po muna natin yung mga numbers na yan. Dito, zero plus two is two, two plus four is six, uh, two plus four ulit is six. Ganoon pa rin po sa bandang gitna, two plus six is eight, at six plus six is twelve. Dito rin po sa bandang baba, uh, eight plus twelve is twenty. Ito po yung unang numero natin, meron tayo ritong twenty. At yun naman pong pangalawang numero natin o kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Ito po, tat-, yan. Combine lang po natin yung tatlong numerong yan. two plus six plus six is fourteen. Yan naman po yung ating pangalawang numero o kapares na numero. Meron tayong fourteen. At pwede na rin po nating matayaan yung kombinasyon na yan. fourteen twenty o kaya naman po ay twenty fourteen. Ayan, pwede, pwede na rin po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, ito pong fourteen at twenty, ayan, i-simplify rin po natin yan bago natin yan isumada. Dito po sa fourteen, one plus four, yan ay five. At sa twenty naman ay two plus zero is two. Yan po yung isusumada natin, five at saka two. Unahin po natin ang five, kukunin muna natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po dyan ang thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa five. At isunod naman natin itong two. Dito naman po sa two, kukunin muna natin itong twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po ang eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven.
at twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman natin dito sa dos. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February twenty-four. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang natin yung mga numero nito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito ang eleven, eleven at twenty-three, five and twenty, at fourteen, twenty-nine. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha dito sa ating sumada para po ngayong February twenty-four. Meron tayong eleven twenty-three, five twenty at fourteen twenty-nine. Ayan mga idol, sa mga, mga numero ito, mga sample lang din naman po natin ito. Pero kung okay po sa inyo, kung nagustuhan niyo po sila, ay pwede, pwede rin po yung matayaan. Pwede rin kayong kumuha pa o pumili dito po sa mga naka-encircle natin mga numero. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February twenty-four. At next naman natin yung ating pong advance sumada. Yan, para naman po ito ngayong February twenty-five. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa February, yan ay dos pa rin po tayo. At twenty-five naman sa ating petsa at twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang muna natin sila. Dito, zero plus two is two. two plus five is seven. At two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. two plus seven is nine. At seven plus six is thirteen. Ganyan pa rin po sa bandang baba. nine plus thirteen is twenty-two. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-two. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, tatlong numero natin dito. two plus seven plus six is fifteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares. Meron tayong fifteen. At pwede na rin po natin yung matayaan. twenty-two fifteen o kaya naman po ay fifteen twenty-two. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. Uh, dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, simplify din natin yung twenty-two at fifteen bago natin yan isumada. Para mas madagdagan po yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Dito po sa fifteen, one plus five, yan ay six. At dito naman sa twenty-two, two plus two is four.
Yan po yung isusumada natin, sais tsaka four. Unahin natin ang sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin ng thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At dito naman po tayo sa four, kukunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede po dyan ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. At pwede rin po ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na kuha natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February twenty-five. Yan, meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, four, twenty-two, forty, thirteen at thirty-one. Ayan, dyan po tayo pipili. Rumble lang po natin. Kukuha po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman po, kinuha natin dyan ang fifteen, fifteen at thirty-one. Then twenty-two, twenty-two at six. Then four and twenty-four. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong February twenty-five. Meron tayong fifteen thirty-one, twenty-two sais at four twenty-four. Ayan, mga sample lang po natin yan. At kung okay naman po sa inyo, ay pwedeng pwede rin pong matayaan. Pwede kayong kumuha o magdagdag pa kung may mga nagugustuhan pa po tayo mga kombinasyon dito. Ayan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-four at February twenty-five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.